Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, "Ako ang tunay na puno ng ubas, at ang aking Ama ang tagapag-alaga. Pinuputol niya ang bawat sangang hindi namumunga, at kanya namang pinuputulan at nililinis ang bawat sangang namumunga upang lalong dumami ang bunga. Nalinis na kayo sa pamamagitan ng salitang sinabi ko sa inyo. Manatili kayo sa akin at mananatili ako sa inyo. Hindi makapamumunga ang sangang hindi nananatiling nakakabit sa puno. Gayon din naman, hindi kayo makapamumunga kung hindi kayo mananatili sa akin. Ako ang puno ng ubas, kayo ang mga sanga. Ang nananatili sa akin at ako sa kanya, ang siyang namumunga ng sagana. Sapagkat wala kayong magagawa kung kayo'y hiwalay sa akin. Ang hindi nananatili sa akin ay itatapon at matutuyo gaya ng sanga. Ang gayong mga sanga ay titipunin at susunugin. Kung nananatili kayo sa akin at nananatili sa inyo ang mga salita ko, hingin ninyo ang inyong maibigan at ipagkakaloob sa inyo. Napararangalan ang Ama kung kayo'y namumunga ng sagana, at sa gayo'y napatutunayang mga alagad ko kayo." Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.
Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Tayo po ay nasa ikalimang linggo ng Pasko ng muling pagkabuhay. Kung nung nakalipas na linggo, ipinakilala sa atin ni Jesus na siya ang mabuting pastol at bilang isang mabuting pastol, handa niyang ialay ang kanyang buhay para sa kanyang mga tupa. Ngayon naman, ipinapakilala niya ang kanyang sarili bilang isang tunay na puno ng ubas. At ang kanyang panawagan ay manatili tayong nakaugnay, manatili tayong nakakabit sa Kanya.
Pwede tayo makaranas ng konting sakit, konting hapdi, problema o pagsubok, pero yan ay, sabi nga po, no, yung, di ba, pag, yung pruning na tinatawag, pinuprune, no, yung puno para lalong, actually, pati yung sanga, no, para lalong mas lumago. Di ba, lumalago ito at gumaganda lalo yung sanga at doon nagmumula yung bunga. So, panawagan ni Jesus, paulit-ulit niyan sinasabi sa atin, manatili kayo sa akin. Sabihin niyo nga po, manatili. Manatiling nakakabit sa puno. Manatiling naka-attach sa puno. Dahil kapag tayo ay nahiwalay, kapag tayo humiwalay, unti-unti tayong mawawalan ng buhay, unti-unti tayong matutuyo at mawawalan na tayo ng silbi para na lamang tayong panggatong. Yun na lang tayo. So, tingnan natin po. At pag nilayan natin mabuti, paano ba tayo mananatili kay Jesus? At ano yung kagandahan nito o maidudulot nito sa atin kung mananatili tayo kay Jesus? Sa unang pagbasa, narinig natin sa pahayag, no, ng mga gawa na sila ay pinagkaisa at nagkakaisa dahil sa panawagan ni Jesus. Dahil sa kanilang sama-samang pagtugon at pagsunod sa kagustuhan ni Jesus na magpahayag ng mabuting balita. Sa Ebanghelyo, panawagan din ni San Juan sa kanyang unang sulat, kung susundin lang natin ang kanyang mga utos, mananatili tayo sa kanya. At ang nananatili ay lalong magbubunga. So, paano tayo makakapanatili kay Jesus? Itong ginagawa natin, no? Mahalaga po na sa bawat pamilya, ang bawat pamilya, ang bawat relasyon, mga mag-asawa na manatili kay Jesus kung gusto nating mas tumibay ang atin pong ugnayan. Bakit nawawala? Sige nga. Bakit nawawala ang ugnayan natin? Bakit unti-unti di natin namamalayan, wala na, magkahiwalay na? Kung pagbabasihan natin ang atin pong mga narinig na mga pagbasa ngayon, kung gusto natin manatili, unang-una, dapat laging nasa atin ang salita ng Diyos. Yung scripture, yung Biblia.
Kung gusto natin manatili kay Kristo, kung gusto nating mas lumago, mas tumibay ang ating pong relasyon, ang ating pamilya, ang pundasyon ay ang salita ng Diyos. Kaya nga yung commandment, di ba? Ito yung utos ng Diyos. Mag-ibigan kayo. At ang nag-iibigan ay nananatili sa Diyos. Nagbabasa ba tayo ng Biblia? Yung realidad po. Nakakapagbasa ba tayo ng Biblia? Bilang mag-asawa, kailan ba kayo huling yung sabay na nagbuklat ng Biblia? Walang maalala? Mahalagang bagay din po, no? Paano tayo mananatili kay Jesus at saan tayo po pwedeng manatili? Etong misa. Kailan huling sabay-sabay na nagsimba ang pamilya? Kung dati kayo lang mag-asawa, nung magkaanak, sabay na kayo. Sinama na sila. Kailan? Naalala niyo pa ba? Wala na, hiwa-hiwalay na rin. Eh, di ba? Sabi nga, no, stay connected at ang magkukonekta sa atin lagi, parang yung pandikit natin, ang magdidikit-dikit at mag-uugnay-ugnay sa atin, si Jesus. Akala nyo, no, wala lang itong linggo. Akala ng iba, obligasyon lang itong linggo na ginagawa natin. Hindi. Sana mas makita natin yung kahalagahan nito at kung ano ang ginagawa nito sa buhay ng tao. Sa atin nga sa lugar natin, no? Sa dami ng tao dito, pero iilan ba yung nagsisimba? Iilan yung nakakakita ng kahalagahan ng pagsisimba? Sa loob nga lang ng pagsisimba, andyan na lahat eh. Yung nakikinig ka na ng salita ng Diyos, tumatanggap ka ng katawan ni Kristo, at sama-sama tayo bilang isang komunidad, bilang isang sambayanan, nagtitipon, nagpupuri, nagpapasalamat sa Diyos. Kailangan po nating alisin, no? At kayo mismo, makita ninyo yung mga distractions, yung mga dahilan ng bakit nagiging malabo, bakit nagiging madali para sa bawat isa ang bumigay o ang magkanya-kanya. Kailangan mong tingnan yan.
Kasi kung ngayon pa lang, no, laging sinasabi ni Jesus, paulit-ulit niya sinasabi, manatili kayo sa akin. Sinasabi niya ito hindi para sa kanyang sariling kaligayahan. Sinasabi niya ito para mas maging maligaya tayo. Kung mananatili tayo sa Kanya. Pero ulitin ko, no? Mahirap po yung ano ang nagkokonekta sa atin. Kapag pera ang nagkokonekta sa atin, wala itong matibay na ibibigay sa ating pundasyon. Kapag ang pisikal, no, na itsura ang nagko-connect sa atin, mawawala din yan. Hindi rin ito makakatulong para tumibay ang ating ugnayan. Kasi ang pisikal na anyo, nagbabago. Alin ang hindi nagbabago? Si Jesus, ang Diyos. Kaya kung mananatili tayo, umasa tayo na habang tumatagal, lalo tayong lalago, lalo tayong bubunga na siya namang inaasahan sa bawat isa sa atin. Amen?